Hindi ko pa naitatanong ang pangalan. Umiiyak na siya.
Congrats na po agad, Ate Marie.
Ba't kayo umiiyak? Yung mikropono nyo.
Ang stroke po ang asawa ko, pang-therapy po.
Na-stroke yung asawa nyo.
Opo.
Oh, yung mikropono po. Yan, parang videoke lang yan, oh.
Opo.
Oo. Nagbibidyoke ba kayo?
Hindi po nagsusumba.
Ah, nagsusumba. O, ilapit nyo lang yung mikropono sa bibig ninyo.
Nagzuzumba!
Okay.
Kayo na lang po yung lumapit sa amin.
Oh, <laughs> ano po? Ano pangalan ninyo?
Rosemary D. Soliorano po, ng San Pablo, Laguna.
Rosemary
Soliorano ng San Pablo City.
Rosemary
Soliorano po.
Soliorano.
Solyorano.
Opo.
Okay. Ano nangyari sa asawa?
Na-stroke po. 1 year na po mahigit.
So ano siya na
Hindi po siya nakakalakad, binubuhat ko po.
nagte-therapy
Nagte-therapy po. Once a week po ang session.
once a week. O, kamusta na siya ngayon?
Hindi pa rin po eh, nakakatayo.
Anong pangalan ni Mister?
Si Rafael Formelosa Soliorano po.
Si Paeng.
Opo, taga-Nagcarlan po sila.
Ikaw, taga San Pablo.
Opo.
Ano, ikaw ba may trabaho?
Ay, ngayon po nag-aalaga na lang po sa kanya.
Eh, saan kayo kumukuha ng pang-araw-araw na gastos?
Ay di bigay po ng aking ang mga anak po.
Ilan ba anak ninyo?
Apat po, isang babae, tsaka po tatlong lalaki.
May mga pamilya na.
May isa pa po akong walang asawa pong anak.
Nag-aaral.
Nagtatrabaho po.
Ah, may trabaho na rin.
Matatanda na.
Opo. Ang bunso ko po ay 34 years old na po.
Oo. So, kailan pa namula ang buhok mo?
Pulang-pula bossing eh.
Ayan na po ang aking ano po, signature po. Oo.
Signature.
Ikamamatay ko na po yan.
Ay.
Oh, wag muna ngayon. Magpe-therapy muna tayo, ha?
Peraphy muna para kay Kuya Paeng.
Therapy para sa therapy ni Mister. Let's go, Marie.
Hey! Good luck po, Ate Marie.
Welcome sa mga taga San Pablo, Barangay del Remedio.
Hey, Marie.
Po, sir.
Kamusta si pare? Okay.
Marie Pari.
Dalawang desisyon lang pagpipilian mo, Marie, ha?
Opo.
Pataas at pababa.
Opo.
Lapit nyo lang yung mikropono niya, ha?
Opo.
Marie, ang card mo ngayon ay 2 bananas. Kapag tama ka dito sa last card, madodoble ang pera mo, yung 10,000, magiging 20,000 pesos.
Yun!
Oh! Pero pag nagkamali, ay, 5,000 lang.
Nako!
5,000 lang. 2 bananas. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas na po. Pataas!
Yun. Ito na.
Pataas!
Pataas naman.
Pataas! Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas?
Pataas na po naman.
Singing Queens, pasok!
Oh. Diba? Munti pa matalisod yung isa. Ang ganda ng lakad.
May hump. Si Bossing may hump.
Paano?
Ang galing nun, ang hirap nun. Mahirap gawin yun. Okay, sino Singing Queen na sa tingin mo ang may hawak na card na pataas? Si Singing Queen Jean kaya?
At kung hindi man dumating sa atin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako madaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.
Oh.
Baka naman po si Singing Queen Anne.
Para luman ikaw ay akin sa bigas ng lakas ng purong pag-ibig. Okay ganda, okay ganda, mag-alay sa'yo. Okay ganda, okay ganda, mag-alay sa'yo.
Ano ba yan? Binibini tapos
<laughs> Oh, sa'yo. Sa'yo. Baka si Singing Queen Casey.
By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion.
Grabe naman yung kanta.
O baka naman si <laughs> Singing Queen Sam.
Yes, ba?
Oh. Oh, relax.
Dabarkads, can you handle this? Yeah. Ate Maine, can you handle this? Tasha, can you handle this? I don't think you can handle this. I don't think you're ready for this jelly. I don't think you're ready for this jelly. I don't think you're ready for this. 'Cause my body's so bootylicious, baby. I don't think you're ready for this jelly. I don't think you're ready for this jelly. I don't think you're ready for this. 'Cause my body's so bootylicious, baby.
Wow. Okay, baby.
Galing.
Sino singing queen ang pipiliin mo, Marie?
Ayun na lang po, cancel.
Ay, pinag-iisipan.
Ito po ang huli po.
Itong wild.
Opo, yung wild.
Oh.
Nako!
Sam! Si Sam ang pinili. Crabo.
Ba, ay, mas wild nga po.
You know. Uh-huh.
Oh, wild talaga, oh.
Can you handle this?
Ah, masakit pagka... Aw, aw.
Kung si Jean ang pinili mo, ito sana ang card mo. Ano yan? Pataas o pababa? Patingin. Hinahanap natin ay pataas! Sayang.
Hala.
Kung si Ann naman, ito sana ang card mo. Pataas din ba yan? Hinahanap ni Maria, pataas!
Uy, pataas din.
Taas lahat.
Dalawa na.
Hala.
6. Watermelon.
Bakit ganun?
Okay ka na ba kay Sam? Nandiyan pa si Casey. Gusto mo pagpalitin?
Palit? Palit? Palitin natin.
Palit o hindi na?
Follow your heart, Ate Marie.
Trust your gut.
Ayun na lang po.
Ayaw niya. Casey, patingin ng card.
Patay tayo dyan.
Ay, pataas pa rin.
Hugging.
Tatlong pataas, isang...
Hugging.
Wag naman, bossing.
Naku, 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 naku.
Pataas din.
Hugging.
Hindi ko tinuloy, hindi ko tinuloy.
Isang hugging.
Ano ba mangyari?
For 20,000 pesos or 5,000, Sam, pataas ba yan?
Wala na namang ibababa pa yan. One ano yan?
Card reveal. Pataas ang hanap.
Pataas! Pataas!
Pataas!
Can you handle it?
Pataas!
Can you handle it? Are you ready?
Patay tayo dyan.
Can you handle it?
Ayun! Congratulations, pag-uwi ka ng 20,000 pesos.
Oh, thank you, Lord! Thank you po din sa TVJ TV5 ng Eat Bulaga!
Okay.
Solid Eat Bulaga!
Ah, salamat!